Kabila ng kanyang ano, pamusmus na naisip ay nagmamature dahil uh, kailangan
Tsaka wala naman mama namin. Kailangan talaga gawin.
um, uh, wala na po kasi mama nila kaya kailangan gawin. Yung po papaliguan ni Jerome si Kuya Koy Koy niya. Ang bait talaga ni, ano, ni Kuya Jerome ah.
Oh.
Papaligo mo na.
Oh.
Yung klase Koy Koy oh.
Tapos tutuklasan ko pa to.
Ang bait naman na kapatid ni Kuya Jerome. Taas ko yan. Nakakatuwa si Jerome no. Sa murang edad niya, uh, nagagawa niya yung mga bagay na uh, dapat ay gagawa ang ano no, mga nakakatandang kapatid o yung mga magulang.
Sige.
Sabunan mo na siya, Jerome. Yung pati shampoo, may shampoo dyan. Ang galing ah. Araw-araw mo ba yung pinapaligo si Kuya, si Kuya Koy Koy mo? Ang galing ko. Kung di, kung di si Kuya Koy Koy ganyan, si Kuya Koy Koy magpapaligo sa'yo no?
Araw-araw po. Pero wala eh. Ayos lang.
Ha?
Ayos lang.
Ayos lang. Masaya ka dahil pinapaligo mo si Kuya Koy Koy?
Oo, okay lang naman yun. Oo. Kasi kailangan lang naman.
Kailangan niya.
Kailangan lang tulong-tulungan.
Um, wala na ba iba kasing ano na, papaligo ka kung di tayo no? Tapos ikaw. Swerte mo ko, may kapatid kang Jerome.
Uy, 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 uy.
Mamaya na ko eh, mamaya na. Ayan, pasabanin ka muna ni Jerome. Andiyan yung shampoo Jerome mo, yun oh. Kaya may shampoo siya.
Ito?
Hmm. Swerte ni Kuya Kuya. Buti andiyan si Kuya Jerome. Hmm, sige, ano mo, i-endorse mo na. Ayan. Oops. Ayan. Ang bait talaga ni Jerome. Sana.
Kaya nga, paano nga po? Makapasa ng buno.
Sana lahat ganyan kapatid, no?
Sana lahat. Para matanda nila na ano. Para fresh na to koy koy mamaya. Iya ko ma.
Ano,
Iya ko mamaya-maya pa.
mamaya ka na maliligo. Inuna mo na si Kuya Koy Koy. Ang sabi mo,
Oo.
ano po, pakasipag ni Jerome paliguan si Kuya Koy Koy niya.
Masabot ulit.
Nakakatuwa si Jerome.
Oh, ito po.
Hmm.
Hinaan lang kasi ng tubig. Baka mamaya.
Papasukan ng tenga na tama yun. Galing ni Jerome ah.
Ito. Yan.
Pwede mo po, may ano, may kapatid kang Jerome.
Yan, ma. Yung ganito. Kahit mabasa pa yung damit ko, basta ito. Pinaliguan ko na to.
Mm-hmm. Sabi niya daw po okay na mabasa si Jerome daw kasi para daw mapaliguan niya si Kuya Kuya niya. Sana ganito lahat ng mga kapatid no, kahit may mga pamilya na uh, nandun pa rin yung uh, tulungan no. Kasi ang sarap sa magkakapatid na kahit paano nagtutulungan no.
Puti na ni Kuya Kuya. Tsaka kung ako nagpapakain dito, pakunti lang talaga. Baka mamaya kasi maano.
Na
Magkano din siya.
uh, parang ikaw yung nagpapakain din po no.
Mamaya ako magpapakain dito kay Kuya Kuya.
Mm.
Ilang din.
Ang galing talaga ni Kuya Jerome no? Malinis siya magpaligo kay Kuya Kuya.
Kahit pagsabihan pa ninyo ko hindi malinis, basta o oh, yan o, pumuputi na. Pumuputi na kakaligo araw-araw. Iba na siyang bata oh. Puti na siya.
Puti na siya no.
Sanay na sanay na.
Ayan po, pa-share po ng ating video mga kababayan. At ito po ang update natin kay Kuya Kuya at Jerome. Ayan po, so malimit po ito gawin ni Jerome ang pagpapaligo sa kanyang kuya no. Nakakatuwa kasi ano, uh, sa kabila ng kanyang ano, kamusmus na naisip ay nagmamature dahil uh, kailangan
Tsaka wala naman mama namin. Kailangan talaga gawin.
um, uh, wala na po kasi mama nila kaya kailangan gawin. Galing, bata ni Jerome.
Oo. Kahit
Uh,
sana ganun din yung mga batang katulad ko.
naalagaan ng mga kapatid mo. Pag lalo pag special mo.
Oo, kailangan.
Ah, gamitan na natin na siya, kuya, no? Ayan, Jerome.
Sige.
Gamitan po natin siya, no? Pwede, Kuya Jerome, ito po natin si ano, Kuya Kuya.
Hmm. Ano mga
Um, ah, ano, shirtan mo na siya, Kuya Jerome. Yeah, na-shirtan na siya ni Kuya Jerome. At yung damit naman, swerte talaga ng ano, ni Kuya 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 at may kapatid siyang Jerome. Ah, galing, ah, ano po. Yung damit naman, oh.
Bihira po ang batang uh, mapagmahal sa kapatid, no? At sana hanggang paglaki, ganun pa rin si Jerome, ma mahalin niya pa rin si Kuy Kuy kasi uh, uh, wala naman ibang magmamahal kay Kuy Kuy, no?
Hmm.
Wow, bait talaga ni, Kuy, ni Jerome, oh. Nakakatuwa. Ang sarap pagmasdan po, no? Na mga ganyang magkakapatid ay ano, nag, uh, nagmamahalan. Siguro kahit hindi to special si Kuy Kuy, ano to, mapagmahal din itong kuya kay Jerome. Kasi mabait si Jerome, mabait din sila yung mga kapatid niyang iba. Wow, yun, fresh na si Kuya Kuy Kuy.
Kailangan hindi pala asam. Sana huwag mo gayahin yung sa akin.
Tara na, Kuy. Ayan, bagong ligo na si Kuy Kuy. Ito pong update natin sa kanila, no, kay Jerome at Kuy Kuy. God bless po, pa-share po ng video.